Dula, ang isang sining na lubos na nagpapakilala ng mga kultura at tradisyon ng mga tao. Kaya naman ang wika ay isang mahalagang sangkap bilang daluyan ng mga kwento. At ngayon, pagtutuunan natin ng pansin ang gampanin ng wikang Filipino sa Dulang Pilipino. Noong Pebrero two thousand eight, bilang selebrasyon sa anibersaryo dito sa University of the Philippines, pinangunahan ng College of Arts and Letters ang Piyesta ng Komedya, kung saan nagkaroon ng mga iba't ibang palabas sa loob ng amphitheater.
Yung ating mga um, traditional theater forms, gaya halimbawa ng komedya, sinakulo, at iba pang mga religious drama, yung ating mga um, sarsuela at bodabil, itong mga traditional theater forms na ito ay foreign ang origin. Galing, dahil dayuhan ang mga formang ito sa atin, eventually na, na reappropriate ito ng mga Pilipinong mandudula at mga artista sa tanghalan at pinasukan na nila ng mga elementong makapilipino at tumutugon sa mga pangangailangan at sa estetika ng mga Pilipino noong panahon na iyon. Nakatulong ang wika sa pagkakaroon ng sariling pagkakakilanlan ng mga uri ng teatro sa Pilipinas dahil naisabuhay nito at napakilala nito ang kulturang sariling atin.
Ang leliko'y mag-ingat sa kalsada, ikaw ay pagmasdan ang binti mo. Pagkamatanaw ni Gusting na may bisyo at dahil mo pa ang
Malaking, malaking bagay na, na yung teksto mula sa mga banyagang mga uh, teksto ay nilagyan ng, ng Filipino or ng wikang Pilipino, no? Uh, dito man sa Metro Manila or sa iba pang panig ng Pilipinas. Ibig sabihin, mas nailapit yung forma ng pagtatanghal sa mga Pilipino na susuporta at manonood ng mga ito. Kasi kung magiging banyaga pa rin yung lengguwahe na gagamitin, asahan mo na kaunti lang yung makakaunawa, therefore, kaunti lang yung makakanood. Pero dahil ginawa mong Pilipino yung, yung lengguwahe, naging conversational yung language, naging vernacular, mas marami ang nakaunawa at sumuporta sa mga forma ng tanghalan na ito.
Base pa sa libro ng isang cultural historian na si Doreen G. Fernandez na may pamagat na Zarzuela to Zarzuela, na ang unang hakbang sa pag-aangkin sa zarzuela ay ang paggamit ng ating sariling wika, na kung saan dito nasusunod ang mga naturang paksa dahilan ng kulturang nakapaloob dito. Kaya naman ang wikang Filipino ay naging mitya sa pagyabong at pag-usbong ng dulang Pilipino. Patuloy at nagpapatuloy ang paggamit natin ng wika bilang isang sangkap sa isang makabuluhang pagkukwento, katulad na lang ng mga dulang isinalin sa ating wika.
Sinalin ko yung mga dula dahil uh, yun yung gustong gawing thesis production ng mga estudyante. So, for context siguro, sa, 'di ba, sa U P Diliman, may mga theater students na may kanya-kanya silang uh, track. So, merong director, merong actors, merong mga designer. Uh, sa mga thesis production nila, so sila yung pumipili ng mga text na gusto nilang itanghal. So ano yung nagiging epekto ng pagsasalin? Uh, siguro, syempre una, mas na ilalapit mo sa Filipino audience yung isang foreign text dahil uh, ginagamit natin yung sarili nating wika sa, sa pagtatanghal. Ayun, na i-contextualize din natin yung mga foreign stories or foreign plays sa kung ano yung uh, kung ano yung ano ba, yung milieu na mayroon tayo dito sa sa, sa bansa natin. So kumbaga uh, nabibigyan ng bagong bihis at bagong buhay yung yung mga dula. Na karamihan kasi dito ano na, kumbaga classic uh, classic uh, plays. So matagal na silang naisulat. Uh, kung I think Uh, bihira na silang mabasa sa klase. Ayan, kung hindi ka siguro uh, performance major or theater major or writing major, so hindi mo siya mae-encounter. So siguro isa rin yon sa uh, nagiging epekto ng pagsasalin na mas maraming nakaka-experience doon sa, sa text na ah, hindi aware yung karamihan.
Alam naman po namin na hindi madali ang pagsasalin. Ano po yung mga pagsubok o mga hamon na kinaharap niyo habang nagsasalin at ano po yung proseso na ginagawa niyo dito?
Okay. Ah, sige, sa <clears throat> ah, kapag nagsisimula ako ng translation project, ah, sinisimulan ko sa pag-identify kung ano yung pinaka mabisang gawin, kung kung pure translation lang ba or ah, kakailanganin ng adaptation. So naiintindihan naman natin yung kaibahan, di ba? So kapag translation lang, so isasalin mo lang yung English text sa ah, sa panibagong ah, wika. So halimbawa, Filipino o Tagalog. So kapag adaptation naman, um, nagkakaroon ng laya at pagsubok din yung manunulat, yung mandudula na i- isalin din yung context no, nung kwento. So pwedeng yung setting halimbawa ng isang English play ay mailipat sa setting ng ah, Pilipinas, sa isang probinsya sa Pilipinas, sa isang bayan sa Pilipinas. So yun yung unang decision. So ano yung mga challenges? Uh, um, uh, linguistic challenges. So syempre may mga may mga linya, yun, may mga dialogo na mahirap, minsan mahirap hanapan ng katumbas sa sa Tagalog o sa Filipino. Um, so ano to, vocabulary challenge para sa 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 manunulat, para sa akin.
Hangin, hangin,
Wikang Filipino kasi, ah, isa to sa parang nagbi-build up ng relationship saka ah, connection sa ating lahat, lalo na sa ano, sa mundo ng teatro, no. Alam naman natin ngayon na yung ah, theater na pinapalabas, hindi lang naman siya mix of ah, English, no. Ngayon nagpapalabas tayo ng mga dulang Filipino na talagang naman na nakakapagpabatid ng mga mensahe, nakakapagpabatid ng ah, kung ano man yung gustong koneksyon na tinutukoy ng teatro sa kanilang mga manonood. At isa to sa pinakamaganda, no, ang paggamit ng wikang Filipino kasi mas lalo pa nating pinapalakas yung relasyon natin tungkol sa kwento, mensahe, at kung ano man yung ah, gusto nating ipabatid sa mga manonood.
At nakakatuwa na bilang isang theater student, no, ah, mas nakikita ko yung ah, connection ng paggamit ng wikang Filipino na bukod lang siya sa staging, no, ah, mas nakikita ko yung paggamit nito katulad ng sa lyrics, sa kanilang ah, tinatawag na mga linyang binabato. Mas nakikita ko yung sense of ah, belongingness, sense of ah, good message, no, na talagang ay wikang Filipino. At naniniwala ako na pagpatu- pag yung wikang Filipino ay ipagpapatuloy pa natin gamitin, mas lalong gaganda yung ating ah, teatro.
Ang paggamit kasi ng wikang Filipino, lalo na sa mga teatro, ah, maganda siya dahil unang-una, mas naiintindihan to ng mga manonood. Mas na ipapahiwatig o naibibigay natin yung mensahe, mas naiintindihan nila kung ano nga ba yung pinaparating at kung ano nga ba yung aral na gustong iparating nung gumawa ng dula. Ngayon, ito rin ay mabuti dahil nga mas nauunlad, mapapaunlad nito ang ating teatro at At tumutulong din ito upang magkaroon tayo ng sariling identidad ng kung ano nga ba ang ating National Theater o ang Philippine Theater dito sa atin.
Malaki yung natutulong ng wika natin, lalo na yun yung mother tongue ko. Lalo na sa ano, larangan ng theater or teatro. Malaking tulong siya kasi mas naiintindihan ko yung mga bagay na hindi ko gaano nagagrasp kag English siya. Siyempre, andun pa din yung pag-iintindi, hindi naman siya ganun kahirap intindihin. Pero iba kasi kapag gamit mo yung sarili mong wika. May mga salita kasi tayong, tayo lang yung nakakaintindi kahit nga napakaliit niya lang salita, para sa isang Pilipino, napakadami niya ng kahulugan. So, may isang example dito na nasabi ko talagang malaki yung natutulong niya sa akin ay yung may isa kaming exercise na kailangan namin panoodin o basahin ng isang script at isa siyang napakalalim na English language. In order for me na maintindihan ko siya lalo, ang ginawa ko, meron din ako ng pyesa ng Tagalog at habang binab- pinapanood ko yung English play, binabasa ko yung Tagalog. Translation lang naman siya. Sa paraan na yun, naging malaki yung tulong niya sa akin kasi mas naging malalim yung pag-intindi ko dun sa pyesa. Mas naging buo siya at mas nakuha ko kung ano at saan nanggagaling ang isang karakter. At bilang isang artista at isang aktor, malaking halaga na nakukuha mo kung saan siya nanggagaling, Kung bakit niya 'to ginagawa, kahit ultimo pagtayo niya sa isang lugar at pagpunta niya sa kabilang lugar at kung paano siya nagsasalita. Malaking halaga na nakukuha mo yun. At lalo na sa akin, malaking halaga na nakikita ko kung saan siya lumalaki. Parang may isa akong mundong binubuo at malaking tulong doon yung wikang ginagamit niya, kung paano siya magsalita, kung anong dialekto ang ginagamit niya. Dahil syempre sa teatro, sinasalamin natin yung katotohanan. Hindi naman natin to pwedeng basta-basta lang. Hindi siya yung ganun lang kadali gawin. Kaya malaking bagay na napapahalagahan ng sariling atin at ang wika natin dahil doon natin lubusan makikilala kung saan tayo nagmula, lalo na sa larangan ng history. Doon natin makikita na ay, ito pala yung nangyari nun. Kaya ganito, kaya ganito ka bulaklak yung mga salita natin kasi ito yung mga bumuo noon pa lang at hanggang ngayon. Kaya yun, bilang aktor, malaking halaga sa akin ang wikang Filipino at hanggang ngayon dala-dala ko pa din siya. At kapag kailangan man ng tulong, syempre mas maiintindihan mo siya kung paano sinasabi at kung ano yung laman ng mismong pyesa.
Umibig. <laughs> Hindi ba't fiesta sa Santa Ana sa susunod na buwan? Kailangang ipahanda ko na ang aking mga trahe. Ano kaya ang aming ipapalabas? Sampaguita. Yon. May kalumaan na, ngunit hilig pa rin ng mga tao. Ang bayani ng puri ay may sugat! Sayang, bawal na ang mga sarswelang may kabuluhan. Maganda pa naman yon, walang sugat. Ah, alam ko na. Neneng. Yun.
Uh, recently, this year, um, nag-compete uh, yung Teatro Compañero sa S R C C M S T H S ng uh, International Science Drama Competition na ginanap sa Thailand. And I played as Lucy sa play entitled Tick Tick Snap.
Tingin mo, ano yung mas madali na medium ng wika para sa iyong pag-arte? English or Tagalog? Or Filipino rather?
Para sa akin, mas comfortable ako sa wikang English. Pero parang mas nata-challenge ako sa wikang Tagalog and parang I like the challenge kasi. <laughs>
Maraming bagay ang kailangan maintindihan. Mga kwentong kailangan ay may pangalan upang mas lalong maabot ang gustong makamtan. At sa entablado, hindi sapat na nakikita ka ng tao, kundi dapat nakikita rin nila ang sarili nila at mga kakilala nilang tao. Ngayon, ating nakita na pwede natin itong makamtan kung may iisang dila ang isang dula.